Nakadismaya po ang ginawa umano ng administrasyon na sa pagharang o panggigipit nga ng hakbang ng Maisug Prayer Rally na supposed to be ay gaganapin ngayong araw ng linggo dito sa Bustos, Bulacan. So ayaw nila marinig kung ano man ang hinanaing ng taong bayan. Kaya nga naman ang gigigil na po itong si Atty.Harry Roque dahil alam po natin isa dapat sa magsasalita itong si Atty.Harry Roque patungkol sa kapalpakan nitong administrasyong Marcos. Ngunit wala talaga. Si dating Pangulong Digong na lang ang nagpakumbaba at para hindi na magkagulo dahil posibleng mananakit umano itong mga pulis dahil kumpleto nga sila ng kagamitan at kung sakaling mamimilit umano na itutuloy itong rally, eh, hindi nga matansya ni dating Pangulong Digong kung ano ang gagawin ng kapulisan sa mga ordinaryong Pilipino.
Huy, kayo mga LGU, wala kayong karapatan na pumayag o hindi sa rally. Ang karapatan nyo lang ay sabihin kung saan yung lugar, yung oras, at saka yung manner, no, ng pagtitipon. Pero ang rally permit ay nasa saligang batas. Kaya kung wala kayong dahilan para hindi magbigay ng rally permit, ang sabi sa IBP versus City of Mayor Manila, within 7 days, pag hindi nyo inaktuhan yan, deemed approved.
Yun.
Lungkot dito, ang rally nasa pribadong property. Hindi kinakailangan ng rally permit yan. In fact, kung ginawa natin ito sa Freedom Park, hindi rin kinakailangan ng rally permit. Dahil ngayon, talaga nagdeklara sila na may mga lugar na hindi na kinakailangan ng rally permit dahil talagang wala rin makapangyarihan na pumayag ang lokal na pamahalaan para mag-rally.
Tama.
Karapatan ng taong bayan yan na hindi na kinakailangan ng pagpayag ng LGU. Kaya nga lang, ang iniiwasan ni dating Presidente Rodrigo Duterte ay yung karahasan. Dahil ang balita ay binarikada na ng pulis yung private property kung saan natin gagawin at kung tayo magpupumilit na pumasok doon, ay mukhang handa sila na bastunin ng mga tao na talagang parang balik tayo sa mga panahon ng martial law.
Klaro.
Nakakalungkot kasi ang lahat ng akalain natin ay gagawin ng lahat ni Junior na linisin ang pangalan nila. Pero imbes na linisin ang pangalan, inuulit ang kasaysayan. Diktador itong Marcos Jr. neto.
Yun, agoy po. Napakasakit po yan para marinig po nitong ni BBM na umano'y sinasabihan, binabalik na naman sa kanilang marka, sa kanilang pangalan, itong pagiging diktador umano, mga kababayan po natin. Sa una ay hindi naman tayo naniniwala na hindi kayang gawin ito ni Pangulong Marcos. Pero sa ngayon, mga kababayan natin, mukhang malinaw na po na nakikita po natin ang kanilang ginawang panggigipit. At sana naman ay hindi maulit itong istorya na nangyari sa kanyang pamilya. Tingnan nyo po, dahil sa kanilang ginagawa, mga kababayan po natin, na supposed to be, suportahan pa itong mga rally na ito. Hayaan na maghayag ang mga Pilipino, hayaan na maghayag kung sakali man itong mga oposisyon para kung may mali ay matama. Actually, wala namang ginagawa, hindi naman nanggugulo, hindi naman nagdi-disturb, nagsasalita po sa kapalpakan ng gobyerno, which is malay natin, hindi nakikita ng administrasyon. At least sa paraan na ito ay makikita at pwede nilang baguhin o i-improve. Pero ayaw nila, talagang gusto lang nila ang masusunod umano.
At
Roque, ano pong mga pwedeng gawin ng mamamayan sa gitna ng pananakot na sasaktan sila, aaristuhin sila, o ano pa mang forma ng mga kagipitan kapareho ng martial law?
Well, ang Bill of Rights po ay garantiya na hindi yan susupilin ng gobyerno at kapag sinupil ang karapatan, meron pong binibigay na remedyo at ang remedyo po ay dumulog sa ating mga hukuman na magtataguyod sa supremacy ng ating saligang batas. So kapag tayo po ay inaresto na walang arrest warrant, ang ating remedy po ay habeas corpus. Kapag tayo po ay pinadisperse na walang dahilan, ang ating remedy po ay certiorari. Kapag hindi po nagbigay ng rally permit within 7 days na wala namang clear and present danger, yan po ay meron tayong preliminary mandatory injunction para pilitin sila. O kaya naman deklarasyon na walang bisa ang kanilang ginagawa dahil sa ating saligang batas. Nariyan po ang ating saligang batas na nagbibigay ng remedyo. Ulitin ko po, ang karapatan hindi yan nakasalalay sa presidente, hindi natin utang na loob yan sa mga naghaharing uri. Yan po ay kabahagi ng kontrata kung saan pumayag ang taong bayan na magpasailalim sa gobyerno ang kanilang pangako at garantiya na hindi lalabagin ang ating mga karapatan. At kapag sila ay lumabag, gaya na aking sinabi, gaya ng lahat ng iniempleyo, ang presidente ay empleyo lamang ng taong bayan, pwede siyang sisantehin kung hindi niya gagawin ang kanyang katungkulan.
Klaro, Ma'am Lorraine.
So, yeah. So attorney, yung gusto ko yung sinabi mo, garantiya ang Bill of Rights na hindi siya dapat pwedeng labagin ng kahit nino man, kahit ang Pangulo. Pero nakita natin ang Pangulong ito, no, naramdaman natin mula simula, pinatatahimik ang kami ni Eric, pinatatahimik ang buong SMNI, at pinatatahimik si President Rodrigo Roa Duterte. At ngayon, mga kababayan natin na gusto lang pumunta doon, na peaceful, na maglabas ng sama ng loob, kahit yon pinipigilan niya, pinatatahimik niya tayo. So, it might be a no-brainer of a question, but I want to hear your views. What do you think of a president like that?
Yeah.
Well, ang presidente po ng ganyan ay nagtataksil sa kanyang sinumpaang katungkulan na itaguyod ang ating saligang batas. Katungkulan ng presidente na siya mismo lumabag sa garantiya na binigay na ating saligang batas sa mga mamamayan, ang katungkulan niya ay siguraduhin na walang lalabag sa garantiyang yan. At dahil siya po ang siya mismong lumabag sa mga karapatan nito, yan po ay pagtaksil sa sinumpaang katungkulan, yan po ay basihan para siya ay maalis sa pamamagitan ng impeachment at dahilan para magdesisyon ng taong bayan kung gusto na nilang sisantehin ang kanilang presidente.
Klaro. Ma'am Lorraine, Attorney Harry Roque, we are receiving right now some information na nilagyan ng Mayor Juan, pinalagyan niya kunwari ng dummy. At a certain Attorney Jose Cruz na may paskil ang lugar na walang pwedeng gumamit ng private property. Pero nakikita daw ng taong bayan ngayon, nandun ang dalawang patrol car ng Bulacan na San Jose del Monte PNP. At lumalabas na
So, yan ang sinasabi natin mga kababayan na ito pong lugar ay Bustos po ito.
Pero nandun po umano itong dalawang police car ng San Jose del Monte, Bulacan. So marami po sa ating mga kababayan na napaaga yung pagpunta doon, ay nakita po nila mismo ito. At yun nga ang sinasabi ni Ka Eric na bakit nakikialam itong San Jose del Monte, Bulacan, eh hindi naman nila ito sakop. At hindi natin sigurado kung ito ba ay sakop din ni Congressman Robes. I think hindi ata sakop niyan eh. Pero malinaw po ha na talagang sila po ang ginagamit ng ating umano'y administrasyon, itong mga kapulisan sa panggigipit umano. Siyempre pag pulis, talagang respetuhin po natin yan na kapag sila na po yung nanita, hindi naman natin kalaban yung mga pulis. Eh, ang gusto naman talaga ng bawat Pilipino ay maging peaceful sana, mapayapa yung gaganapin na hakbang ng Maisug Prayer Rally. So gaya na sinasabi ko, supposed to be pupunta tayo dun eh. Yun nga lang, eh talagang hindi natuloy at palagay ko mukhang hindi talaga matutuloy sa Bulacan eh. Kasi ilang bisis na nagpalipat-lipat eh. Supposed to be Malolos, sa pinaalam na sa ibang pagmamayari ng gobyernong itong mga gymnasium, pero hindi talaga napayagan eh, mga private hindi pinayagan. Pumayag na yung Bustos, akala natin okay na. Ang sinasabi nila kaya hindi itinuloy dahil konti lang umano yung pupunta. So bakit pahaharangin kung konti lang naman yung pupunta? Dapat hinayaan na lang nila eh, konti lang naman palang pupunta. Wala naman palang impact, hindi naman pala sila maapektuhan nitong hakbang ng Maisug Prayer Rally. So bakit pa nila ginawa ng paraan para harangin? Ginamit ang LGU, ginamit ang kapulisan, ayon nga kay Doc Lorraine Badoy, abay ang ano umano, yung mga kapulisan dito ay hawak din umano nitong si Liza. Hindi natin alam kung gaano ito katotoo, mga kababayan.
Kumukumpas at nagmamaktol na huwag matuloy ang rally ngayon doon at parang maguramentado na siya sa pag-hire ng mga goons, maliban kay Mayor Juan ay si Congresswoman Raida Robes ng San Jose del Monte, Bulacan. Ito po'y galing mismo sa Bulacan ng mga mamamayan na hindi sila pinapalapit pero ang pulis pumasok sa private property. Gaano kagarapal ito, Atty.Harry Roque, at gaano kabigat ang pananagutan ito ng Pangulo ng Bansa at gaano tayo kahanda ang mamamayang Pilipino, mahigit na 7,000 na nanonood ngayon, so that people will be aware na kapag pinayagan nila ito ay talagang mawawala muli ang mga karapatan natin ay pinaglaban natin during the time ng diktadura ng kanyang ama na pinatalsik natin ultimately.
Nakakalungkot po yan dahil si Rida Robes ay isa rin sa Rida Robes ay isang kongresista na hindi naman kaalyado dapat itambaluslos, no? Kaya hindi po siya sumapi sa Partidong Lakas, no? Pero alam po niya ang damdamin ng taong sinusupil at nasupil din po siya dyan sa Kongreso dahil hindi nga siya kabahagi ng Lakas. Ang napagtataka, bakit ang pulisya ng San Jose del Monte ay naghihimasok sa isang jurisdiksyon na labas na ng syudad ng San Jose del Monte? So hindi po dapat na ang mga pulis San Jose del Monte ay nagpipigil ng rally dahil hindi naman po sakop ng jurisdiksyon nila ang Bustos, Bulacan.
Po yan at matalik ko pong kaibigan yan si Congresswoman Rida Robes, pero may katotohanan po siguro ang paghihimasok niya kung ang pulis na naririyan ay San Jose del Monte dahil siya po ang kinatawan ng San Jose del Monte at ang kanyang asawa ay ang alkalde ng San Jose del Monte. Malungkot po yan dahil hindi naman tayo nagrarally sa San Jose del Monte. Bakit pati yung pribadong pag-aari na nasa Bustos ay pinaghihimasukan ng mga politiko na hindi naman taga-Bustos?
Eh, yun, Ma'am Lorraine.
Ano yung sagutin dito ng PD, yung police director ng Bulacan? Kasi may nagpadala sa akin ng message about him. And nagmumura kasi sabi abusado itong si PD ng Bulacan, si Colonel Relly Arnedo.
Well, hindi po sila money.
I don't know him.
So talaga ang mga netizen talaga ang nagbibigay ng impormasyon dito sa programa nila ka Dr. Lorraine Badoy at kay Eric ano. So actually ito rin yung rason kung bakit noon ay pinatawag sila sa House of Representatives eh. Dahil din sa isang impormasyon na ibinigay nga kay Eric. So nakita natin mga kababayan, itong mga ordinaryo nating kababayan ay hindi naman magbibigay yan ng impormasyon kung hindi lehitimo at hindi nila na-verify na totoo nga ang kanilang sinasabi. So naniniwala po ako, base po sa obserbasyon ng ating mga kababayan, eh, posibleng totoo nga itong sinasabi na umano'y abusado nga itong PD umano ng Bulacan.
I'm just reading what somebody sent me, and they said utos daw niya yan.
At alam niyo po,
Bata daw ito ni Liza Marcos.
Yes.
So, kuya, dami talagang bata-bata itong si ano no, si Liza no.
bagamat kayo po ay may mga armas, kayo mga pulis, hindi po kayo exempt at hindi po kayo immune sa batas. So meron yung acts of oppression na maging dahilan para kayo po magkaroon ng pananagutan, no, bilang mga pulis. No? Ito po ay labag sa Code of Conduct of Ethics for all Government Employees. Ito po na mag-aalma na ang lahat ng mga nagbibigay ng importansya sa karapatang pantao at maninindigan na nga para sa karapatang pantao. So nananawagan na ako sa lahat ng mga nagbibigay ng importansya sa mga karapatang pantao. Gumalaw na po tayo, linalabag na po ang mga karapatan, gamitin na po natin ang mga legal na mga remedyo para po maprotektahan at isulong ang karapatan ng sambayanang Pilipino.
Klaro.
Ito, yeah. Spokes, merong yung dating malapit sa kanila, kaibigan nila dati, nakausap ko recently kasi nagtataka ako. You would think, I told him, you would think that after having gone through that kind of humiliation na sinipa sila palabas sa Malacanang, you would think that they would be humbled and learn from this, di ba? Pero ang sagot niya sa akin, matalik na kaibigan nila to, ha, noon, ang sagot niya, galit na galit yung mga yan sa Pilipino. At ito yung panahon na babawian nila kayo. So that's what I heard. What do you think about that?
Yeah, go ahead, Attorney Harry.
Talagang ilalabas nila ang galit sa sambayanang Pilipino, uulitin natin ang kasaysayan, isusugod din natin sila gaya na isinuka natin sila noong 1986.
Yeah. Klaro. Attorney Harry Roque, No less than the former President Rodrigo Duterte ang naka-identify ng mga indicators at pattern sa paggamit ng authoritarianismo at paghiwalay sa demokratikong proseso ng gobyernong Marcos nang siya'y mag-press conference sa Davao City 3 weeks or almost a month ago. Matalas ang obserbasyon na ito ni former President Duterte. Una niyang nakita ito dito sa mga panggigipit sa mga nag-apply ng permit for peaceful assembly and rally, sinundan ng napaka-iskandaluso na abusadong illegal na pagsuspend sa gobernador ng Davao del Norte kay Governor Jubahib. Sinundan pa ng pagtawag sa mga organizers sa Dumaguete, sa Bulacan, and even po ang mga kasong ginamit kay Pastor Quiboloy, ang panggigipit sa SMNI na illegal ang mga order ng NTC, bulag-bulagan at kunwari tami-tameme at walang pakialam ang Marcos government.
Eric Garapalan, Eric at Garapalan.
Garapalan, Attorney Harry Roque. At ngayon, tinatakot tayo na pag bumalik tayo sa Liwasang Bonifacio, ay i-disperse at aaristuhin ang mga leaders natin. Natapos lang termino ni General Acorda sa PNP nang inilagay ni Tambaloslos ang kanyang matabata na Chief of the Philippine National Police na si General Marbil ay walang kahihiyan na hindi nila kinikilala ang saligang batas at mga karapatang ginagarantiyan ng pinakamataas na batas. How dangerous are we trading the times right now into the actual authoritarian rule of the Marcos Jr. government without using the declaration of martial law, pero with the semblance na kunwari illegal ang ginagamit nila sa atin?
Isa lang po ang masasabi ko, again, dapat matuto sa kasaysayan. Eh talaga naman pong hinataw nila ang mga peaceful assembly noong panahon ng Marcelo. Lalo sila nang hataw ng mga peaceful assembly, lalong dumami ang taong bayan na sumapi sa mga peaceful assembly na yan at dumating sa punto na hindi na nila mahataw ang kahit sino dahil pag hinataw nila, eh talagang lulubog na ang gobyerno.
So tingnan niyo po mga kababayan po natin, supposed to be erased na ito eh, itong kwento ng martial law eh. Nasa libro na lang ito eh, dapat nasa ano na lang ito, nasa eskwelahan na lang ito pinapag-aralan eh. Pero titingnan niyo po ngayon mga kababayan po natin, bumabalik-balik na naman ang istorya at kung paano nangyari, paano sinopil ang bawat Pilipino, ang bawat individual na kumukontra nga sa kapalpakan, panggigipit nitong gobyerno. So ito ngayon ang nakikita po natin nangyari. So actually mga kababayan po natin, kita nyo, hindi naman magsalita itong si Ka Eric, Dr. Loren, itong si Atty.Harry Roque kung hindi po nila yan nakikita at nararamdaman. So siyempre sila yung nasa front, sila yung nasa media, so sila po yung nakakakita nito at nakatanggap din sila ng mga impormasyon galing sa ating mga kababayan. So sayang lang ano, sayang lang po talaga itong si BBM dahil hindi natin alam, parang ang hirap intindihin eh kung paano niya nagawa ito. So siguro posible dahil sa kanyang asawa o posible dahil sa kanyang pinsan, dahil ang sabi nila ay hindi na lang umano siya ang presidente, hindi na lang umano siya ang nagde-decision, pati na rin umano itong si Liza, pati itong si Martin Romualdez. So parang tatlo na umano ang pangulo ng ating bansa. Kaya minsan nakakatuwa na lang na makita mo yung mga comments na wala na sa ayos Nung dati, kay dating Pangulong Digong, kung kontra ka, kung kalaban ka, binabatikos mo siya, wini-welcome niya eh. Handa pa nga siyang sagutin kung ano ang iyong katanungan. Pero nakikita natin ngayon, hindi na nagtatanong ang media. So, kagaya nito sa ginawang panggigipit sa hakbang ng Maisug Prayer Rally, wala man lang balita mula sa ibang mainstream media. So, mga vlogger na lang, SMNI na lang ang nagbabalita.
Papunta na po tayo ngayon. So ang aking hamon sa mga pulis, kung akalain nyo ng paghataw sa mga tao na naninindigan sa kanilang karapatan para mapayapang magtipon-tipon ay makakatakot sa taong bayan, ang kasaysayan po nagpapakita na lalo mong supilin ng karapatan, lalong pinaninindigan ng taong bayan at darating ang punto na hindi nyo na sila mapopwedeng masupil. Tapos ang isang taon pa lang ng panunungkulan. So ngayong hindi niya na-deliver ang kanyang pangakong panunungkulan at yung kanyang 20 pesos kada kilo ng bigas, wala na siyang ibang pangakong ginawa, wala na siyang ibang pangako na pwedeng ipatupad. Pero nung una, kasama ang 31 million, naniwala po kami na meron siyang sinseridad na nais niya na tanggapin itong pangalawang pagkakataon na binigay ng Panginoon para isatuwid ang pangalan ng kanilang pamilya, pero nabigo nga po tayo. Pero ngayon alam natin na tayo bigo, meron pa rin tayong kapangyarihan na magdesisyon kung siya ay dapat magpatuloy o dapat nang mawala sa kanyang posisyon.
Punduhan. Alam na natin kung sinong involved dito. LGU at ang binanggit kanina na congressman at ang kanyang kapartner at pati na po ang PNP, tinolerate nila ito. At nakahanda na sila na sakaling matuloy pa ang pagpasok doon ay magkakaroon ng pukpukan at marahas na pagtataboy sa mga
So ayan po ha, mga kababayan po natin, nakakalungkot po, at least narinig po natin mismo kay Atty.Harry Roque na talagang para sa kanya ito ay isang panggigipit na nanawagan na po siya sa mga miyembro, mga kapwa niyang abogado na dapat umaksyon na, gumawa na ng hakbang dahil sa mga panggigipit umano ng administrasyon. So sana po ay magbago pa ito kasi nakakatakot po yung posibleng susunod na mangyari kung ito po ang magpapatuloy, mga kababayan po natin. At ang mga pulis ay mukhang nagagamit na nga po sana naman sa ating men in uniform, siyempre sa ating kasundaluhan, sa ating mga pulis, ay doon sila sa tama. So kasi sila yung kanilang siniserbisyuhan, ang kanilang i-defend ay ang taong bayan. So wag sana yung mga politiko. So doon sana sila ang taong bayan sana ang kanilang didepensahan at hindi yung mga politiko na ginagawa ito para sa kanilang personal na interest. So sana wag naman ganoon sila, mga kababayan po natin. Maraming salamat at kahit na kansela man ang hakbang ng Maisug Prayer Rally, at least safety po ang lahat na ating mga kababayan. God bless.